Mga minamahal kong kapatid, mga kaibigan, at mga kapamilya dito sa ating lumalaking komunidad ng pagbabago, magandang magandang araw sa inyong lahat. May isang sikreto sa pagdarasal, isang hindi gaanong napag-uusapan na katotohanan, na maaaring lihim na humahadlang sa inyong pag-asenso, sa inyong pagkamit ng kasaganahan, lalo na pagdating sa pera. Ito ang dahilan kung bakit, minsan, kahit gaano pa kadalas at katindi ang inyong pagdarasal, parang hindi pa rin dumarating ang inaasam na biyaya. Sasabihin ko sa inyo ngayon, prangka at tapat, ano ang mga salitang ito na dapat ninyong iwasan sabihin, lalo na sa mga pinakasagradong sandali ng inyong panalangin, tulad ng pagyuko ng buong katawan sa lupa o sujud, at paano ito mismo ang maaaring nagiging dahilan ng pagkaunti ng inyong kayamanan. Kung handa ka nang tuklasin ang katotohanan na magpapalaya sa iyo sa kahirapan at magbubukas ng daan para sa walang hanggang kasaganahan, manatili ka at makinig ng mabuti. Dahil ang matututunan mo ngayon ay hindi lang tungkol sa pagdarasal, kundi tungkol sa muling paglikha ng buong buhay mo. Narinig mo na ba ang istorya ni Mang Tonyo? Si Mang Tonyo ay isang masipag na ama, nagtatrabaho sa bukid mula umaga hanggang gabi. Sa bawat pagod niya, ang tanging nagbibigay sa kanya ng lakas ay ang pag-asa sa Diyos at ang pagnanais na mabigyan ng magandang buhay ang kanyang pamilya. Tuwing sumasapit ang oras ng dasal, makikita mo si Mang Tonyo, nakaluhod, sumusubsob ang mukha sa lupa, nagdarasal ng may matinding pagpapakumbaba. Ngunit sa bawat pagyuko niya, sa bawat sujud niya, ang kanyang mga bulong ay puno ng lungkot. "Diyos ko," bulong niya, "kailan pa kaya ako ahon sa kahirapan? Bakit po parang kami lang ang laging kinakapos? Kailan po kami magkakaroon ng sapat para sa aming mga anak? Pakiramdam ko po, kahit anong gawin ko, mananatili akong mahirap." Araw-araw, gabi-gabi, ito ang kanyang dasal. At alam mo ba? Lumipas ang maraming taon, at si Mang Tonyo ay nanatiling mahirap. Hindi dahil hindi siya masipag, hindi dahil walang Diyos, kundi dahil sa mismong salita at damdaming inihahatid niya sa kanyang panalangin. Ito ang unang loob na gusto kong buksan para sa iyo. Paano nagiging harang ang sariling mong panalangin sa mga biyayang nais mong matanggap? Ang problema, mga kaibigan, ay hindi natin naintindihan ang lalim ng kapangyarihan ng ating mga salita, lalo na kapag ito ay binibigkas sa gitna ng matinding emosyon at pagpapakumbaba, tulad ng isang taimtim na panalangin o pagsujud.
Sa mga sandaling iyon, ang ating isip ay bukas, ang ating puso ay malambot, at ang ating subconscious mind ay parang isang espongha na sumisipsip ng bawat salita, bawat damdamin, bawat intensyon. Ito ang sinasabi ng neurosiyensya, ang mga paulit-ulit na salita, lalo na kung may kalakip na malalim na emosyon, ay nagiging mga neural pathway sa ating utak. Ito ang nagiging blueprint ng ating realidad. Kung paulit-ulit mong sinasabi sa iyong sarili, kahit sa gitna ng iyong pagdarasal, ang mga salitang nagpapahiwatig ng kakulangan, kawalan, at kahirapan, iyon mismo ang pinoprogram mo sa iyong subconscious. Iyon ang sinasabi mo sa universo, sa Diyos, na iyon iyan iyong gusto. At dahil ang universo, ang Diyos, ay sagana at tumutugon sa ating pinakamalalim na intensyon, iyon mismo ang ibinibigay sa iyo. Kakulangan. Kahirapan. Minsan, sa ating matinding pagnanais na ilabas ang ating pasakit at kahinaan sa Diyos, nagkakamali tayo. Sa halip na humingi ng kasaganahan, nagdedeklara tayo ng kakulangan. Sa halip na magpahayag ng pag-asa, nagpapahayag tayo ng kawalan. At ito ang mga salita, ang mga mentalidad na dapat mong iwasan. Ibene, ang pagsasabi ng mga negatibong deklarasyon tungkol sa iyong sitwasyon. Mahirap ako. Hindi ako ahon. Wala kaming pera. Bakit laging ganito? Ang mga salitang ito ay hindi simpleng paglalahad ng sitwasyon, ito ay pagdeklara ng iyong kinabukasan. Ang bawat salita ay may enerhiya. Ang bawat dasal ay isang vibration na ipinapadala mo sa sansinukob. Kung ang vibration mo ay mahirap ako, iyon ang babalik sa iyo. Ikalawa, ang paghiling ng sapat lang o tamang-tama lang para makaraos. Maraming tao ang natatakot humiling ng kasaganahan at yaman. Pakiramdam nila, ang pagiging mayaman ay kasamaan o kasalanan. Kaya ang dasal nila, Diyos ko, bigyan niyo lang po kami ng sapat para makakain. Sapat lang po para may pambayad sa upa. Habang may pagpapakumbaba sa ganitong dasal, mayroon ding nakatagong limiting belief na hindi ka karapat-dapat sa sobra, sa higit pa sa sapat. Na ang Diyos ay nagbibigay lamang ng limitado. At iyan, mga kaibigan, ay isang malaking pagkakamali. Ang Diyos ay Diyos ng kasaganahan, hindi ng kakulangan. Ang kanyang layunin para sa iyo ay hindi lang ang makaraos, kundi ang umunlad, ang maging masagana, at maging blessing sa iba. Bakit ka humihiling ng maliit kung ang Diyos ay handang magbigay ng malaki? Tandaan mo ang sinabi ko kay Mang Tonyo. Ang kanyang panalangin ay nagiging echo chamber ng kanyang sariling takot at kakulangan. Ang solusyon ay hindi ang itigil ang pagdarasal, kundi ang baguhin ang nilalaman ng iyong pagdarasal. Baguhin ang iyong mindset.
Baguhin ang iyong deklarasyon. Ito ang dahilan kung bakit napakahalaga ng bawat salita, bawat intensyon, lalo na sa mga sandali ng matinding koneksyon tulad ng pagsujud. Ito ang pagkakataon para sa iyo na muling isulat ang iyong script ng buhay. Ang pagsujud o anumang anyo ng matinding pagpapakumbaba sa pagdarasal ay isang biyaya. Sa mga sandaling iyon, nakakakonekta ka sa pinakamataas na enerhiya, sa source ng lahat ng kasaganahan. Sa mga sandaling iyon, ang iyong utak ay naglalabas ng mga endorphins, nakaka-relax ang iyong nervous system, at nagiging bukas ka sa mga positibong suhestyon. Kung ang suhestyon na inilalagay mo ay negatibo, iyon ang magiging resulta. Ngunit kung positibo, kung puno ng pag-asa at deklarasyon ng kasaganahan, iyon ang magbabago sa iyong realidad. Paano natin magagawa ito? Paano natin babaguhin ang ating pagdarasal para maging magnet ng kasaganahan? Simple lang, pero nangangailangan ng intensyon at patuloy na pagsasanay. Una, alisin ang anumang negatibong salita sa iyong panalangin. Sa halip na sabihin, "Diyos ko, tulungan niyo po akong makaahon sa kahirapan," sabihin mo, "Salamat po, Diyos ko, dahil pinagpapala niyo ako ng saganang kayamanan at oportunidad." Sa halip na, "Pakiramdam ko po, hindi ako karapat-dapat," sabihin mo, "Karapat-dapat ako sa lahat ng kabutihan at biyaya na inyong ipinagkaloob." Ang ating Diyos ay isang Diyos na nagbibigay at gusto niyang makita tayong umuunlad. Gusto niyang ipagkaloob sa atin ang lahat ng kanyang mga biyaya. Ikalawa, mag-focus sa pasasalamat. Hindi ka maaaring nasa isang estado ng kakulangan at pasasalamat sa parehong oras. Ang pasasalamat ay isang high vibrational emotion. Kung magpapasalamat ka para sa mga biyayang hindi nakikita, para sa mga kasaganahan na alam mong paparating, nagpapadala ka ng isang napakalakas na mensahe sa universo. Parang sinasabi mo, nagtitiwala gay. Alam kong nasa akin niya eh. Kapag ikaw ay nagdarasal sa gitna ng pagsujud, isipin ang lahat ng bagay na ipinagpapasalamat mo, at isipin din ang mga bagay na nais mong ipagpasalamat sa hinaharap na parang nangyayari na. Ramdamin ang pasasalamat sa iyong puso. Ito ang nagbubukas ng daan para sa mas marami pang biyaya. Ikatlo, magsimulang magdeklara ng kasaganahan na may pananampalataya. Ang pananampalataya ay hindi lamang paniniwala, ito ay isang pagkilos. Ito ay paglalagay ng tiwala sa hindi mo pa nakikita. Sa tuwing ikaw ay nagdarasal, lalo na sa mga sagradong sandali, magdeklara ka ng mga bagay na nais mong mangyari sa iyong buhay.
Ako ay masagana. Ako ay mayaman. Ang lahat ng aking pangangailangan ay saganang pinupunan. Ako ay isang magnet sa kayamanan at oportunidad. Sabihin mo ang mga ito ng may buong puso, ng may paniniwala. Ramdamin ang mga salitang ito sa bawat hibla ng iyong pagkatao. Ito ay hindi pagiging arogante, ito ay pag-aayon ng iyong sarili sa plano ng Diyos para sa iyong kasaganahan. Tandaan, ang Diyos ay hindi nabibigla sa iyong mga hiling, gaano man ito kalaki. Ang kanyang mga biyaya ay walang hangganan. Naaalala ko ang isang ginang, si Aling Nena, na dumalo sa isa sa aming mga workshop. Si Aling Nena ay matagal nang naghihirap sa buhay, laging kinakapos. Tuwing nagdarasal siya, humihingi siya ng kaunting tulong, kaunting relief. Itinuro namin sa kanya ang kapangyarihan ng pagbabago ng kanyang dasal. Sa halip na magdasal para sa tulong, tinuruan namin siyang magdasal para sa saganang pamumuhunan, para sa malikhaing ideya na magdadala ng yaman, at para sa kakayahang maging instrumento ng biyaya sa iba. Sa una, mahirap sa kanya. Paulit-ulit niyang sinasabi sa amin, paano ko sasabihin na mayaman ako kung wala naman akong pera? Pero tinulungan namin siyang intindihin na ang dasal ay hindi lang paghingi, kundi pagdeklara ng kung ano ang nais mo sa iyong buhay. Isipin mo, kung ang isang halaman ay nahihirapang lumaki, hindi mo sasabihin sa halaman, ang hina mo naman. Diligan mo ito, bigyan mo ng araw, kausapin mo ng may pagmamahal. Ganyan din ang ating isip at ang ating pananampalataya. Diligan mo ng positibong salita, bigyan mo ng sikat ng pag-asa. Pagkatapos ng ilang linggo, dumating si Aling Nena sa amin, umiiyak, pero umiiyak siya sa tuwa. Nakuha niya ang isang matagal nang inaasam na kontrata sa pagbebenta ng lupain na hindi niya inaasahan. Ang malaking komisyon na kanyang nakuha ay higit pa sa lahat ng kanyang utang at nagbigay sa kanya ng panimulang puhunan para sa isang maliit na negosyo na dati ay pangarap lang niya. Ang pagkakaiba? Ang kanyang pagdarasal ay hindi na nagpapahayag ng kakulangan, kundi pagdeklara ng kasaganahan, ng mga oportunidad na alam niyang ipagkakaloob ng Diyos. Hindi nagbago ang Diyos, nagbago si Aling Nena. Nagbago ang kanyang paniniwala at nagbago ang kanyang pagdarasal. Mga kaibigan, kumusta ang puso niyo ngayon? Nagre-resonar ba ang mensaheng ito sa inyo? Sabihin niyo sa akin sa comment section kung saan kayo nanonood at kung ano ang pinakamahalagang aral na nakuha niyo. Napakalaking tulong niyan para lalo pa nating mapaganda ang ating paglalakbay.
Ang sikreto ay nasa pag-unawa na ang pagsujud o anumang pagdarasal na may buong puso ay hindi lang isang ritual, kundi isang portal. Isang portal para makakonekta ka sa pinakamataas na enerhiya, at isang pagkakataon para sa iyong subconscious mind na mareprogram. Kapag ikaw ay sumusubsob, kapag ikaw ay nagpapakumbaba, ang iyong ego ay lumiliit, at ang iyong espiritu ay lumalaki. Sa mga sandaling iyon, ang iyong mga salita ay mayroong mas matinding kapangyarihan. Kaya't piliin mo ang iyong mga salita ng matalino. Isipin mo ang iyong utak bilang isang hard drive. Kung paulit-ulit mong ini-install ang mga programang "mahirap ako, wala akong pera," iyon ang magiging operating system ng iyong buhay. Ngunit sa bawat panalangin, sa bawat sujud na puno ng positibong deklarasyon, nag-install ka ng bagong programa. Ako ay saganang pinagpala, ako ay isang daluyan ng kayamanan, ang Diyos ang aking tagapagbigay. Sa paglipas ng panahon, ang bagong programang ito ang magiging default ng iyong isip. At kapag ito ang iyong default, ang universo ay walang magagawa kundi sundin ang iyong bagong blueprint. Magbubukas ang mga pinto, darating ang mga ideya, makikilala mo ang mga tao na magdadala sa iyo sa iyong inaasam na kasaganahan. Huwag kang matakot humiling ng malaki. Ang Diyos ay higit pa sa kaya nating isipin. Ang tanging limitasyon ay ang limitasyon na inilalagay mo sa iyong isip. Ang pagsujud o ang pagdarasal na may buong pagpapakumbaba ay isang sandali ng pagtalikod sa iyong sariling ego at pagbubukas sa walang hanggang posibilidad ng Diyos. Huwag mong babuyin ang sandaling iyon sa pamamagitan ng pagdedeklara ng kakulangan. Sa halip, pagyamanin mo ito sa pamamagitan ng pagdedeklara ng kasaganahan, ng pag-asa, ng pagtitiwala. Ang pagbabago ay hindi mangyayari sa isang magdamag. Hindi ito isang magic spell. Ito ay isang proseso ng pagbabago ng iyong puso, ng iyong isip, at ng iyong mga salita. Kailangan mo ng consistency. Sa bawat panalangin, sa bawat pagsujud, tandaan ang mga prinsipyong ito. Kung may negatibong salita na gustong lumabas, itama mo ito agad. Palitan mo ng positibo. Ramdamin ang pasasalamat. Ideklara ang kasaganahan. Gawin itong isang habit at makikita mo ang malaking pagbabago hindi lamang sa iyong pananalapi, kundi sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Mula sa iyong kalusugan, sa iyong relasyon, hanggang sa iyong pangkalahatang kapayapaan. Dahil ang kasaganahan ay hindi lamang tungkol sa pera, ito ay tungkol sa isang buong buhay na puno ng biyaya at pagpapala. Mga minamahal kong kaibigan, tandaan niyo ito, hindi ka inilaan para maging mahirap. Hindi ka inilaan para maghirap.
Ang iyong potensyal ay walang hanggan, at ang Diyos ay may kahanga-hangang plano para sa iyong buhay. Ikaw ay nilikha para sa kasaganahan, para maging ilaw sa iba, at para makamit ang lahat ng iyong pangarap. Ang kailangan lang ay baguhin mo ang lens kung paano mo nakikita ang iyong sarili, ang iyong panalangin, at ang iyong koneksyon sa Diyos. Ang iyong pinakamagandang bersyon, ang iyong pinakamasaganang buhay, ay naghihintay na. Hawakan mo ito. Ang lahat ng kailangan mo ay nasa loob mo na, at nagsisimula ito sa kung paano ka nagdarasal. Ngayon, itataas natin ang ating mga puso sa isang panalangin. Handa ka ba? Diyos na makapangyarihan at walang hanggan, source ng lahat ng kasaganahan at pagpapala, salamat po sa araw na ito. Salamat po sa buhay, sa pag-ibig, at sa walang sawang pagkakataong ibinibigay mo sa amin upang lumago at magbago. Kinikilala po namin ang iyong kapangyarihan at ang iyong hindi masusukat na pagmamahal. Patawarin po ninyo kami sa mga oras na kami ay nagduda, sa mga oras na kami ay nagpahayag ng kakulangan sa halip na kasaganahan, sa mga oras na ang aming mga salita ay naging harang sa iyong mga biyaya. Ngayon po, Diyos ko, naninindigan kami sa iyong salita. Idinedeklara po namin na kami ay iyong mga anak, at karapat-dapat kami sa lahat ng iyong mga pagpapala. Sa mga sandali ng aming pagsujud, sa bawat taimtim na panalangin, ipinapahayag po namin ang aming pagtitiwala sa iyong kasaganahan. Idinedeklara po namin ang pagdating ng mga oportunidad, ng mga ideya, ng mga tao, at ng mga resources na magdadala sa amin sa aming pinakamataas na potensyal sa pinansyal at sa lahat ng aspeto ng aming buhay. Pinipili po naming palitan ang bawat salita ng kakulangan ng salita ng kasaganahan. Puno po kami ng pasasalamat para sa lahat ng natanggap namin at para sa lahat ng dumarating pa. Gabayan po ninyo kami na maging matalino sa aming mga salita, na maging puno ng pananampalataya sa aming mga puso, at maging handa na tumanggap ng iyong walang hanggang biyaya. Protektahan po ninyo kami sa lahat ng masama, at bigyan po kami ng lakas na maging instrumento ng iyong pag-ibig at kasaganahan sa mundo. Ito po ang aming panalangin, puno ng pananampalataya at pagtitiwala sa iyong banal na pangalan. Amen. Mga minamahal kong kapatid, kung naramdaman mo ang kapangyarihan ng mensaheng ito, at kung handa ka nang baguhin ang iyong buhay, mangyaring pindutin ang like button. Ibig sabihin yan sa akin, marami pang katulad mo ang nangangailangan nito. Kung hindi ka pa subscriber sa ating pamilya ng pagbabago, pindutin mo na ang subscribe button at ang bell icon para lagi kang updated sa mga bagong video na magbabago ng iyong pananaw at ng iyong buhay.
Marami pa akong ibabahagi tungkol sa kung paano mo magagamit ang iyong isip at pananampalataya para makamit ang buhay na pinapangarap mo. Huwag kalimutang i-share ang video na ito sa iyong mga mahal sa buhay na sa tingin mo ay nangangailangan din ng inspirasyong ito. At gaya ng lagi kong sinasabi, ang iyong paglalakbay patungo sa kasaganahan at katuparan ay nagsisimula ngayon. Sama-sama tayo sa paglalakbay na ito. Maraming salamat sa inyong panonood at tandaan, ikaw ay nilikha para sa kasaganahan. Patuloy na maniwala, patuloy na magdasal, at patuloy na umunlad. Hanggang sa muli at pagpalain tayo ng Diyos.